Ayan mga guys, uh, good morning pala ngayon. Uh, ngayon naman nakapunta rito sa Maynila si Papa Lon. Gawa ng busy busy tayo. Ayan. Uh, papunta tayo dito sa reclamation area. Dito sa likod ng M O A. Ayan oh. Ang ganda ng tanawin dito. Ayan. Ang laki ng Ferris wheel. Sarap siguro sumakay sa ganyan, no. Yan, tatawid tayo dyan mga guys para may pakita natin sa inyo ngayon yung uh, reclamation area. Ayan, good morning pala kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan ma'am. Good morning sa'yo. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon sa may, uh, likod sa M O A. Ayan oh, ang laki ng Ferris wheel oh. Ayan, tatawid tayo dito para may update ko kayo rito sa reclamation area. Napakalaki na pala, napakalawak na pala oh. Ayan, makikita nyo yan mamaya, mamaya mga guys. Sige, samahan nyo ako at papunta tayo doon. Tatawid tayo. Ayan mga guys oh. Lakad-lakad tayo. Ayan, mamasyal tayo dito. Maagang maaga pa tayo dito ngayon sa uh, reclamation area dito sa Manila Bay. Ayan, kitang kita nyo. Ayan mga guys, oh, ito na, nandito na tayo sa reclamation area. Napakalaking kwan nila, yung pang-dredging nila. Oh, ayan oh, napakalaki. Ayan. Grabing ganda ng view talaga. Napakagandang ah uh, kwanto pagka natapos na itong mga guys sa pagtambak dito. Ay, napakagandang kwanto kasi makikita na natin to, puro building naman to ang itatayo yan dito. Hindi basta-basta. Ayan. Grabe, ang ganda oh. Ayan. Ayan mga guys, ito yung makikita nyo yung view dito, napakaganda.
Kaya ako palagi taya. Uy, tingnan mo! Mahalan!
Ayan, maglakad-lakad tayo dito guys. Kita, makikita nyo naman dito sa ayan, sa M O A oh. Yung mga kainan dito sa likod. Ayan. Ang kita, napakasarap maglakad dito. Maaga pa kasi, ayan, makikita natin yung mga kababayan din dito na yung iba nagja-jogging, yung iba naglalakad, kumbaga exercise sa katawan.
Ayan, ito yung update natin sa inyo, yung reclamation area dito sa Manila Bay. Ayan, napakalawak na pala ito. Ito pala ay open siguro to kasi yun nga, kagaya ng sabi ko nung mga nakaraang pag-vlog natin dito, na yung kabila niyan ay malaking kuwan na yan, tawag dito yung ilog tulay. Yeah, ito, ah, open siguro to, magkakaroon lang dito ng tulay para tumawid lang dito. Kung halimbawa pupunta dyan sa kabila, ah, lalagyan na siguro ng tulay yan dito. O di kaya baka doon din sa kabila ang daan yan. Kasi ito kasi uh, mall na kasi dito sa kabila, kaya walang kanto, walang tulay na mag magagawa siguro dito. Baka doon sa kabila lang, doon banda sa dulo. Ayan. Pagkaganda tingnan mga guys, oh. Ang laki ng pag-improve talaga dito kasi kailan lang uh, may guma konti pa yan dyan. Ngayon, oh, ang laki na, oh. Saka may buya na nga nakalagay dyan, oh. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Sa ngayon kasi uh, tuloy-tuloy yung paggawa nila dito. Ayan, oh, at yung yung backhoe naman dyan, tuloy-tuloy din yung pagkuha niya, oh, pagtrabaho. Ayan. Tuloy-tuloy ang kanyang paggawa. Kumbaga yung mga buhangin ay inaakyat niya rin. Siguro after twenty years siguro to ma makikita na natin dito, building na siguro ang may tatayo na yan dito. Ang ganda. Ayan yung ating mga kababayan, yung iba naglalakad, yung iba nagbabike. Yung iba naman kanina, yung iba tumatakbo. Kagaya, may masalubong tayo tumatakbo na naman, oh. Ayan, ito yung kagandahan dito kasi uh, tanaw na tanaw mo yung reclamation area dito. Yan yung ating mga kababayan na nanguhuli ng isda sa dagat. Siguro, uh, pauwi na yan siguro. Ayan. Tayo mga guys, ang ganda, oh. Ito yung uh, reclamation na area na tuloy-tuloy pa rin yung pagtrabaho dito. Ayan.
Yung ating mga maritime police, ayan, nagpapatrol mga guys. Ang ganda oh. Ayan yung ating tagabantay, yung maritime police sa ating karagatan.
Then sit down, sit down.
Uh, makikita mo dito mga guys yung ating mga kababayan, oh. Uh, naglakad-lakad tayo dito. Makikita nyo dito yung ating mga kababayan na nagja-jogging. Ayan, nandito lang tayo sa likod ng M O A. Ang ganda maglakad dito. Oh. Mm, di ba? Sarap dito, magmamasyal dito kasi kasama mo yung mga anak mo, pamilya mo. Sarap mamasyal dito. Ayan. Doon sa kabila ay tuloy-tuloy pa rin yung umaandar pa rin yung makina dyan sa kabila, oh. Mga guys, oh. Ang galing, oh. Ayan, ang ganda. Makikita yung view yung mga guys, oh, sa kabila, ang ganda. Ayan. Napakagandang tanawin dito. Di ba? Ah, punta naman tayo doon sa dulo mga guys para may pakita natin sa inyo. Tara, samahan nyo ako. Yan mga guys, oh. Ito naman, napakaraming padlock dito. Yan, kung makikita nyo. Kinakalawang na nga yung mga padlock dito. Napakarami yan. Yung mga bago naman dito na mga bagong lagay, oh. Yung mga nagwi-wish siguro to. Ayan. Napakahaba. Ito naman ay kalawang naman yan dito. Mga matatagal na siguro to. Ayan. Ito yung mga view dito. Napakaganda, oh.
Ayan, oh. Ang ganda mga guys. Ayan yung mga buya na nakalagay sa gilid, oh. Ayan. Oh, ang daming mga buya, oh. Ayan mga guys, oh, makikita ninyo sa dulo mga guys ay nagkaroon na ng tulay doon, oh, yung para makatawid yung mga sasakyan. Baka dyan nga siguro lalagyan nila ng tulayan dyan. Ang ganda, oh. Ang ganda kasi nagkaroon na ng lagyan na ng tulay, maganda. Ayan, nandito tayo sa dulo mga guys, dito sa reclamation area ng Manila Bay. Ayan, napakaganda, oh. Kita nyo naman yung mga view, oh. Ang gaganda, oh. O, di ba? Ayan, sa view pa lang, ang ganda. Grabe, wala kang masabi talaga sa view dito, napakaganda. Ayan. Kagaya nito, dami mga niyog, oh. Ayan, wala pa naman kano dito sa dulo, walang ganong uh, namamasyal dito, mga biker lang nandito. Doon naman sa kabila, marami din nagja-jogging doon, saka naglalakad. Ayan, lakad muna tayo rito, tayo uh, palabas na rin tayo, pauwi na. Ayan. Ayan mga guys, ang view dito. Ayan. Ganda. Grabe, nagtataasan yung mga building dito. Ang ganda. Ang ganda ng view talaga dito mga guys. Ayan. Mga guys, ah, ikot tayo doon sa kabila, tayo uwi na. Ayan.
Ikaw nung!
Ganda ng mga view dito. Ayan, oh, yung mga nagbabike.
Sarap dito kasi kung kasama mo yung pamilya mo na namamasyal dito, maganda. Kaya lang sa akin nga, eh, malayo kasi yung mag-iina ko kaya hindi ko madala-dala dito. Nasa probinsya, sa Roxas City. Ang aking mag-iina. Yan, ang ganda ng view. Yan mga guys, oh, habang naglalakad tayo, napakagandang view. Hmm. Sarap maglakad dito kasi malamig. Ayan. Ang ganda ng building. Ayan yung may mga naglilinis. Ayan, yung mga naglilinis sa building. Yan, pag mga Pinoy talaga, masisipag talaga sa trabaho mga guys. Yan mga guys, oh. Kita nyo naman yung mga view dito, napakaganda. Oh, di ba? Sa building pa lang, grabe ang design. Ang ganda. Yan mga guys, tayo ay palabas na. Tayo ay uwi na rin. Pakita ko lang sa inyo dito sa may tulay yung mga view din dito sa kabila. Ayan. Grabe, ang ganda ng mga view talaga, oh. Ang ganda ng mga view ng mga building dito. Yan, kakaliwa tayo. Yan, yung mga nagbabike. Yung ating mga naglilinis. Ang ganda ng mga view dito, oh. Yan yung mga building. Building ng mga Makat Makati.
Ayan mga guys, oh. Yan. Yan yung mga bangka, oh. Yan yung building sa Makati mga guys, oh. Tataas, ang gaganda. Yan. Ito yung pinakadulo na isang, ah, yan yung pinakadulo nila, oh. Ang ginagawa. Ayan. Ang ganda. May meron namimingwit din sa dulo. Ganda ng view mga guys, oh. Okay guys, uh, putulin na ni Papa Lon, tayo uwi na rin. Sa lahat ng mga subscriber ko sa aking mga viewers, pasensya kayo kung paminsan-minsan na lang tayo nag-vlog kasi busy-busy talaga si Papa Lon. Dami kong ginagawa. Eh, hindi man natin pwede may kuwan kasi may trabaho tayo habang wala pa tayong kita sa YouTube. Ah, tiis muna tayo kasi gusto ko rin kumita na sa YouTube para maumpisahan ko yung pagtulong sa ating mga kababayan, para kung saan saan tayo makakarating na lugar para makatulong tayo sa mga kababayan nating dapat tulungan. Okay guys, uh, putulin ko na to at hanggang dito na lang muna at uh, ingat po kayo at God bless. Bye bye!